Welcome sa Kwentong G L. Mga kwento ng kilig, drama, at inspirasyon tungkol sa girls' love. This is a safe space kung saan ipinagdiriwang natin ang pagmamahalan anumang kasarian. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kang updated. Ang kwentong ito ay tungkol sa journey ni Alex Lin pagdating sa love. Nagsimula lahat noong lumipat siya sa Monterey at nakilala si Nova Chang, na agad naging una niyang close friend. Habang mas lumalim ang connection nila, unti-unting natutunan ni Alex na ang love ay komplikado, may saya, may selos, may moments of vulnerability, at sa huli, may heartbreak. Ngayon, sa araw ng kanyang college graduation, binabalikan ni Alex kung paano siya nabago ng relasyon nila ni Nova, kahit hindi pa malinaw kung ano ang future niya. Sandali itong nagiging pagtatapos at posibleng bagong simula, kaya napapaisip si Alex kung may chance bang mag-full circle ang love story nilang dalawa. Chapter one. Nakatingin si Alex Lin sa bintana ng sasakyan habang dumadaan sila sa maingay at mataong kalsada ng Monterey. Galing siya sa tahimik na bayan ng Grey Oaks, kaya ang city para sa kanya ay parang isang lugar na imposibleng pagtaguan. Pagdating nila sa bago niyang school, ang Monterey High, agad siyang binalot ng kaba. Hinawakan ng mama niya ang balikat niya at ngumiti para palakasin ang loob niya, pero hirap si Alex makabawi ng kahit simpleng ngiti. Pagpasok niya sa hallway, puno ito ng tawanan at usapan. Dumaan siya sa mga grupo ng estudyante habang mahigpit na hawak ang bag niya na parang lifeline. Doon niya nakita siya, isang girl na may mahabang dark hair na nakalaylay ng soft sa isang side ng mukha niya, tumatawa kasama ang mga kaibigan. Ang energy ng girl ay parang magnet, parang siya mismo ang sentro ng kwarto. Hindi napigilan ni Alex ang tumingin, na-captivate sa confidence at warmth ng girl. Later on, malalaman ni Alex ang pangalan niya, Nova Chang. Popular, friendly, at active halos sa lahat ng club sa campus. Si Nova ay isa sa pinaka-love na student sa Monterey High. At sa mismong sandaling iyon, alam ni Alex na tinamaan na siya, kahit halos hindi pa sila nagkatinginan ng matagal. Chapter two. Pero hindi si Alex ang tipo na basta lalapit sa someone like Nova. Para sa kanya, sobrang taas ng pader ng hiya. Kaya nang gabing iyon, habang nasa kwarto niya, gumawa siya ng anonymous Instagram account gamit ang username na I S F. Doon niya nahanap ang boses na hindi niya kayang gamitin in person. Sinimulan niyang i-follow si Nova, at hindi nagtagal, nag-follow back si Nova, na na-charm sa thoughtful comments at artsy posts ni F F.
Unti-unti silang nag-uusap. Sa likod ng pangalan na Efi, naging mas matapang si Alex, mas free, mas walang takot ma-judge. Sinabi niya ang mga bagay na hindi niya kayang sabihin aloud, favorite books niya, love niya for painting, at mga pangarap niya. At si Nova, interesado talaga. Madalas silang mag-chat hanggang late, nag-share si Nova ng secrets na hindi pa niya nasasabi kahit kanino. Pero habang lumalalim ang connection nila, lumalalim din ang fear ni Alex. Paano niya sasabihin na siya, si Alex, ang quiet girl sa background ng buhay ni Nova, ang totoong taong unti-unti nang pinapahalagahan ni Nova? Chapter three. Habang lumilipas ang weeks, unti-unting nagiging blur ang linya sa pagitan ni Alex at ng T S F persona niya. Napapadikit siya ng kusa kay Nova sa school, tumitibok ang dibdib niya tuwing siyang titingnan ni Nova. Minsan pa nga, naging partner sila sa isang project. Sandali lang, pero muntik nang ikumpisal ni Alex ang totoo, pero tinalo siya ng anxiety. Samantala, si Nova naman ay lalo pang nagiging close kay Ikay online. Doon niya sinasabi ang frustrations niya, insecurities, pangarap niyang makapag-abroad. Kinukwento niya ang family niya, pati mga takot niya, mga bagay na bihira niyang ipakita sa iba. At si Alex, nandoon sa lahat ng iyon, tahimik na nagbibigay lakas habang nagtago sa likod ng screen. Isang araw, nagpost si Nova ng isang bagay na nagpahinto sa puso ni Alex. "I think I might be falling for someone." At alam niyang para iyon kay Isis. Sumakit ang puso niya, halo ng saya at guilt. Sa school, nagsimula si Nova magtanong tungkol kay Isis. Sino siya, saan siya galing, subtle lang, pero ramdam ni Alex na papalapit na ang danger zone. Sa isang school event, kinausap siya ni Nova in a way na sobrang personal, parang may nahuli siya. Ang mga tanong ni Nova ay masyadong malapit sa mga bagay na sinabi ni Alex as if. Sa sobrang panic, nag-decide si Alex na lumayo online. Hindi muna siya nag-reply kay Nova, iniisip na baka mas madali ito para sa kanilang dalawa. Pero bawat araw na walang message mula kay Nova, mas lalo niyang nararamdaman ang emptiness. Hindi pala niya kayang mawala iyon. Isang gabi, nag-send si Nova kay Iskisay ng message. "I feel like I've lost in my best friend. If you're out there, please talk to me." Chapter four. Hindi makatulog si Alex sa message na iyon. Kinaumagahan, hinanap niya si Nova bago mag-class. Huminga ng malalim at sa wakas, naglakas loob siyang mag-confess na siya si F. Sumunod ang katahimikan na puno ng disbelief at sakit. Tinitigan siya ni Nova, nagpo-process ng shock at betrayal. Nasaktan siya, confused, humiliated. Ang akala ni Alex ay step toward honesty, pero para kay Nova, isa itong mabigat na kasinungalingan. "How could you lie to me like that?" sabi ni Nova, nanginginig ang boses. "I trusted you.
I trusted Isai. Akala ko meron akong someone na pwede kong sandalan." Bumagsak ang mundo ni Alex habang nakikita niyang lumalayo si Nova. Mas masakit pa sa kahit anong in-expect niya. Ilang araw na iniwasan siya ni Nova. Pilit siyang nagsusorry, messages, isang mahabang letter, pero wala. Wala kahit isang reply. Mabigat ang guilt at lungkot, at doon niya tunay na naramdaman kung gaano kalaki ang naging epekto ng kasinungalingan niya sa taong mahal niya. Samantala, si Nova ay hirap tanggapin ang betrayal. Galit siya kasi hindi nagtiwala si Alex sa kanya enough para sabihin ang totoo mula sa simula. Kahit anong comfort ng friends, hindi mawala ang sakit. Nagtanong siya sa sarili, "Kilala ko ba talaga si Alex?" Chapter five. Pagkalipas ng ilang weeks, lumapit si Alex kay Nova one last time. Humingi siya ng chance na magpaliwanag. This time, nakinig si Nova. Ikinuwento ni Alex kung gaano kahirap lumapit kay Nova noon na hindi niya intensyon na umabot sa ganito at kung gaano kalaki ang pagsisisi niya. Masakit pa rin kay Nova, pero unti-unti niyang naintindihan ang fear na kinipkip ni Alex. Dahan-dahan, nag-decide si Nova na bigyan si Alex ng second chance, on one condition. Slow lang at full honesty. At pumayag si Alex, handang gawin lahat para mabawi ang tiwala niya. Unti-unting naghilom ang bond nila. Hindi na tulad ng dati, pero mas totoo, mas grounded, mas honest. Nakikita ni Nova ang sincerity at vulnerability ni Alex, kaya unti-unti rin siyang nag-open up. Nag-rebuild sila, mas maingat, mas tapat. Pareho nilang natutunan ang importance ng pagiging totoo sa sarili at sa isa't isa. Habang inaayos nila ang friendship nila, mas lalong nahuhulog si Alex kay Nova. Madalas na silang magkasama, study sessions, cafe dates, at late-night talks na puno ng meaning at quiet intimacy. Sanay na sila sa presence ng isa't isa, at parang natural na ang daloy ng connection nila. Pero may unspoken tension. Madalas mahuli ni Alex ang sarili niyang gusto sanang hawakan ang kamay ni Nova, o sabihin ang tunay niyang nararamdaman. Minsan naiisip niya, nararamdaman kaya ni Nova? Pero tuwing papasok sa isip niyang sabihin, natatalo siya ng takot. Chapter six. Dumating si Mason, bagong student. Charming, outgoing, palangiti. At mabilis siyang naging interesado kay Nova. Flattered si Nova, at lagi nang sumasama si Mason sa lunch at hangouts nila. Ramdam ni Alex ang selos tuwing napapatawa ni Mason si Nova o kapag binibigyan niya ito ng compliments. Hindi niya mapigilang isipin, what if nagkakagusto si Nova sa kanya? Isang hapon, sabay-sabay silang umuwi at biglang nag-suggest si Mason na isama si Nova sa isang concert.
Naglit up ang mukha ni Nova. "That sounds fun." At doon bumulusok ang dibdib ni Alex. Ang idea na makita ang Nova with someone else, sobrang hirap. Buong gabi siyang hindi mapakali, iniisip kung dapat na ba siyang magtapat. Lumala ang selos ni Alex at napansin ni Nova ang pagiging distant niya. Kaya isang araw, hinila siya ni Nova sa gilid pagkatapos ng class. "What's going on with you?" tanong ni Nova, kita ang concern. "Parang iniiwasan mo ako." Nagtry si Alex umiwas sa usapan, pero nagpumilit si Nova, tinatanong kung may nagawa ba siyang mali. Hindi na kinaya ni Alex. Bigla niyang nasabi, "It's just it's hard watching you with him." Nagulat si Nova. "With who?" "Mason." Tumigil siya at unti-unting nagsink ang mga piraso. "Wait, are you jealous?" Namula si Alex, hindi makapagsalita. Pero wala nang saysay magtago. "Yes, I am," sabi niya sa wakas. Because because I like you, Nova. Matagal na. At tuwing nakikita kitang masaya with him, pakiramdam ko nawawala ka sa akin." Napahinto si Nova, hindi agad nakakilos. Pareho silang nakatayo roon, ramdam ang bigat ng mga salitang binitawan ni Alex. For the moment, natakot si Alex na nasira na niya ang lahat. Pero huminga ng malalim si Nova, at unti-unting lumambot ang mga mata niya habang lumalapit kay Alex. "Didn't know na ganun pala ang nararamdaman mo," mahina niyang sabi. "Akala ko ako lang." Napakurap si Alex, halos hindi makapaniwalang narinig niya iyon. "You like me too?" Tumango si Nova, may maliit na ngiting sumilaw sa labi niya. "Yes, Alex. Matagal na. Pero natakot ako, natakot na baka masira yung friendship natin kung hindi mo ako kayang mahalin pabalik." Nagtagal ang tinginan nila, puno ng matagal na nilang tinatago. Sa wakas, inabot ni Nova ang kamay ni Alex. Sa ilalim ng night sky, magkahawak ang mga daliri nila. Pareho nilang alam, may totoong nabubuo sa pagitan nila. Nanatili sila roon, nag-usap, nagtawanan, at nagbahagi ng mga pangarap, pinahahalagahan ang sandaling pareho silang naging totoo. Chapter seven. Simula nung gabing iyon, unti-unting namulaklak ang relasyon nila. May mga challenges at adjustments, pero habang natututo silang balansehin ang friendship at romance, lalo lang tumitibay ang pagmamahalan nila. Natagpuan nila hindi lang partner, kundi best friend, yung taong nakakakita sa buong pagkatao nila at tinatanggap sila ng buo. At doon nila na-realize, no matter what happens, sila at sila pa rin ang ikot sa isa't isa.
Sabay na pumasok sa college sina Alex at Nova, pareho nilang hinahabol ang kani-kanilang passions, si Alex sa fine arts at si Nova sa environmental science. Puno ang araw nila ng classes, study sessions, at bagong kaibigan, kaya halos hindi nagtutugma ang schedules nila. Pero kahit mahirap, gumawa sila ng paraan para magkasama, quick coffee dates, study breaks sa library, late night calls. Pero habang lumalalim ang mga semester, lalo ring dumadami ang responsibilities. Abala si Alex sa mga projects at exhibitions, habang si Nova naman ay nakapasok sa research internship na nangangailangan ng mahabang oras sa field. Ang dating effortless nilang relasyon, unti-unting naging mabigat dalhin. Minsan, napapadalas ang tampuhan, nakakalimutang dates, mga message na hindi nasagot, biglaang cancel ng plans. Pareho nilang ramdam ang pressure, pero ayaw naman nilang sumuko. Isang gabi, matapos ang isang matinding pag-aaway, napagtanto nilang pagod na pagod na sila. Magkaharap silang nakaupo sa apartment ni Alex, at ang katahimikan ay parang pader sa pagitan nila. Si Alex ang unang nagsalita. Maybe maybe we're trying too hard. Ayokong dumating sa point na magkapuotan tayong dalawa." Yumuko si Nova, halatang nalulungkot. "Ayoko rin nun. Pero parang sobrang busy na natin, halos wala na tayo sa buhay ng isa't isa." Tahimik nilang tinanggap ang totoo. Kahit masakit, iba't ibang landas na ang tinutungo nila. Nagdesisyon silang maghiwalay ng maayos, umaasang balang araw, baka magtagpo ulit ang mga landas nila. Nagyakap sila sa huling pagkakataon, umiiyak pero may halong pangakong mananatili silang magkaibigan. Chapter eight. Lumipas ang mga buwan at nag-focus sila sa sariling growth. Sumikat ang art ni Alex sa program niya, habang si Nova naman ay nakakuha ng opportunities mula sa research na hindi niya inakalang mararating. Nagpapalitan pa rin sila minsan ng messages, pero malinaw na magkaiba na ang mundo nilang dalawa. Madalas maalala ni Alex si Nova, kung okay ba siya, kung masaya ba siya. Si Nova naman, nami-miss ang tahimik ngunit comforting na presence ni Alex. Pero alam rin niya na kailangan nilang lumayo para lumaki ng hiwalay. Lumipas ang ilang taon at dumating ang araw ng graduation. Matagal nang hindi nagkikita sina Alex at Nova. Alam ni Alex na naroon si Nova, pero hindi niya alam kung magkakatagpo sila. Pagkatapos ng ceremony, sa gitna ng masayang crowd, nakita ni Alex si Nova suot ang graduation gown. Kumabog ang puso niya. Lumapit siya, kinakabahan. Pagharap ni Nova, nagtagpo ang mga mata nila. May ngiting lumitaw sa labi ni Nova, malumanay, pamilyar at puno ng alaala. "Hey, stranger," biro niya, may halong lambing at nostalgia. Napatawa si Alex, gumaan ang pakiramdam. "It's been a while, ha?"
Naglakad sila sa campus, nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyari sa kanila mula noong naghiwalay sila. Ikinwento ni Alex ang gallery internship niya, at si Nova naman, excited na ibinahagi ang environmental project abroad na sasalihan niya. Puno ng admiration ang bawat kwento nila, proud sila sa isa't isa. Habang naglalakad sila sa ilalim ng mga puno, bigla tumigil si Nova. Naging seryoso ang mukha niya. "Alex, ang dami kong naiisip tungkol sa iyo nitong mga taon. Namiss kita." Bahagyang nanginginig ang boses niya, halatang totoo ang bawat salita. Mabilis ang tibok ng puso ni Alex. "Namiss din kita, Nova. Hindi kita nakalimutan." Alam nilang pareho, kailangan nila ang panahon na maghiwalay para hanapin ang sarili nila. Pero ngayon, magkatabi ulit sila at mas malakas ang pull nila sa isa't isa. Pagkatapos ng matagal na katahimikan, marahang hinawakan ni Nova ang kamay ni Alex, may ngiting puno ng pag-asa. "Sa tingin mo, pwede ba nating subukan ulit? Feeling ko ready na tayo." Ngumiti si Alex, kumikislap ang mga mata. "I'd love that." Magkahawak kamay silang naglakad, handang salubungin ang future, mas matatag, mas handa, at mas sigurado sa pagmamahal na minsan nilang binitawan at ngayon ay natagpuan ulit. Thanks for listening to today's story. Hope you enjoyed the story of love, kilig, and inspiration. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kang updated. See you sa susunod na kwento.